Nak ng tilapia. Wala na naman tulo. Ah, paano ako makakapaglaba na rin buhay na ari? Maigi na lamang talaga at umulan kagabi. Ay naku, kung hindi, walang laman na rin tub na ere. Ay ako pa naman eh, gulping daming labahin eh. Ano na rin buhay na ere? Uy, Mare, kamusta? Ah, anong balita na? Ah, uy, Mare. Ari man din, anong dami kong nilabhan. Ari man din eh, kinusot ko lamang at wala man din kuryente. Bago wala din tulo. Ay, nagsabay-sabay na. Eh, ako man din ay nagkuwan lamang mano-mano. Ay, ikaw baga, nakapaglaba ka na? Ay, naku, Mare, ako hindi pa nakakapaglaba. Walang tubig, walang kuryente. Ayoko naman magkusot at sobrang dami namin tubal sa bahay. Bago wala din kami katubig-tubig, miski sahod sa ulan na tubig, ay wala man din at ubos. Wala din kami tubig, Mare. Yung pinaglaba ko nga ni lamang din eh, yung tubig na galing sa ulan. Hindi kayo umulan man din magdamag, ay napuno yung tub namin. May di nga nakasahod ay nakapaglaba ako kahit papaano na rin mga lamok. Yun na nga ni, Mare. Sa sobrang lakas ng ulan kagabi ay napasarap ang tulog. Ay ayun, hindi namalayan, hindi nakapagsahod ng tab, ay di wala kaming tubig. Ay andun, gigib kami ngayon sa bomba para kami merong gamitin sa bahay. At isa pa, Mare, anong paghihirap naman talaga maglaba, ano, lalo na kapag mano-mano, ay talagang magasugat ang kamay mo. Ay ano pa, Mare, anong hirap talaga maglaba. Lalo na't ako'y nagkusot lamang, ay anong sakit man din ang aking mga kamay. Diyos ko. Tapos ayan nga ni, wala na naman kuryente lagi. Pagdating naman ng bayarin, ayan, lampas na naman ng libo ang bayarin sa kuryente. Ay, naman din. Ay, hindi ko alam kung saan ako mahagilap ng pambayad. Ay. Tama ka dyan, Mare. Tsak, pagdating ng bill ng kuryente, gulping laki na naman ang bayarin natin. Siya, sige, Mare, at ako'y mauna na. Ako'y mag-aigib pa sa bomba at tulungan ko yung aking mga anak at yung aking asawa. Sige, Mare. Siya, sige, Mare, at ako'y magalinis pa rin din sa bahay. Malalaman natin ang bayarin natin sa sunod kung magkano na naman at lagi na naman walang kuryente tapos wala din tubig. Ay ano, nagsabay-sabay ng problema. Ngani, Mare, tsak, malaki na naman ang bayarin natin yan sa kuryente. Siya, sige, ako'y mauna na at abalitaan na lang kita sa sunod kung magkano rin ang aking bayarin. Sige, Mare. Mare? Mare? Tao po.
Uy, Mare, parine, pasok ikaw. Ah, ano nang balita? Anong tagal natin hindi nakapagkwentuhan? Ano parine, pasok muna ikaw. Naku, Mare, ako'y pumunta lamang dito sa inyo. Gawa itong bill ng kuryente, inabot sa akin. Ay ako na nagdala sa iyo. Ari nga ni pala yung bill mo, oh, Mare. Abo, Mare. Ang bilis naman, may bill na agad yung ating kuryente. Ay, naku. Man din, Mare. Ako man din ay problemado pa. Ako talaga wala pang pambayad. Ah, naman. Sobrang laki din ng aking bill sa kuryente, Mare. Tapos lagi naman brownout. Ay, luging-lugi talaga tayo. Hala, Mare, anong laki ng aking bayarin? Ah, inang naman talaga ay. Ay, hindi ko pa alam kung saan ako makutkot ng pambayad din eh. Magkano ang sa iyo, Mare? Ay naku, Mare, wag mo nang itanong. Halagang 1,000 mahigit, Mare. Ako man din ay hindi ko alam kung saan ako makakuha ng pambayad. Baka naman, Mare, may alam kang extra dyan. Ay ako naman ay samahi, Mare, na ako'y makapagbayad at meron akong pantagdag sa kuryente. Sakto naman bukas, Mare, ako'y gapaupa. Kaso yun naman ay nakalaan na sa ibang gastusin namin. Pero kapag naman late na nagbayad sa kuryente, eh, may penalty na tayo. Maigi na lamang talaga at may gamas ako bukas, Mare. Hindi ko na problema ang bayarin dito at yun ay pandagdag ko. Baka naman ako'y maka-extra dyan, Mare, kahit mga 2 araw lamang. Ah, dagdag ko lamang sa pambayad. Ako, Mare, hindi ko lamang alam kung natanggap pa yung aming boss doon sa gamasan. Ay siya, sige, at tatanong ko para kahit papaano ikaw'y maka-extra at may pambayad ka din sa kuryente. At talaga naman anong laki ng bayarin ko. Parehas tayo, Mare. Ano? Sige, Mare, maraming salamat. Ah, balitaan mo na lamang ako, Mare, ha. Ako naman ay pwede mong puntahan sa bahay kung sakaling pumayag.